Linga rito. Kasi mo nga muna ako kay tita mo. Balita ko, malakas na magbigay ngayon.
Sige po, tito. Uwi muna po ako ah. Balato ko, tito ah. Mamaya.
Jay. Linga rito. Linga. Kasi mo nga muna ako kay tita mo.
Magkano po, tito?
Siguro mga dalawang libo. Balita ko, malakas na magbigay ngayon.
Saan po yung pera?
Abunan mo kaya muna.
Tito naman, wala, alam mo naman wala akong trabaho. Ano pang abono ko?
O sige na, sige na. Sabi mo na lang kay tita mo, bibigay ko na lang sa kanya yung ano mamaya, bayad. Tiyak ko naman, papaldo ko ngayon eh.
Sige po, tito.
Sige na, sige na. Wow.
Tito, napakasyin ko na. Dumating na ba?
Oo, oh, nandito na. Mamaya na yung balato mo ha, pag pumaldo ko.
Sige po, tito. Uwi muna po ako ah. Balato ko, tito ah. Mamaya.
Yan, yan. Bigyan mo na. Yan, ibigyan mo na. Yan. Putik. Ah, talagang swerte sa laro na ito.
Tito, pumaldo na ba?
Ang alat nga eh.
Oh, patay tayo dyan, tito. Eh, di wala akong balato niyan.
Wala talaga. Eh ano yung babalato ko sa'yo? Talo nga.
Paano yung pinakash in mo kay tita?
Oo nga no. Ikaw na bahala kay tita mo.
Uy, tito! Ay, nako! Ayan, masyado kasi kayo nagpapaniwala sa swerte.